Hi guys! Welcome to my vlog for today's video guys. Binigyan ako na Ate Flor, yung kapitbahay namin guys. Birthday ng apo niya. Binigyan ako ng merienda. Ito guys oh. May puto leche flan, merong kutsinta, may pansit at spaghetti. Samahan niyo ako kumain guys. Sarap! Mm. Mm. Tapos may pansit pa guys oh. Ako lang mag-isa dito sa bahay guys. Mas yung anak ko nag-church. Kami kaya ng maga nag-church na kami guys. Kaya ito. Mm. Sarap ng puto kutsinta. Tapos tikman natin itong puto leche flan. Mm. Sarap guys. Sarap pansit. Ito, gamot inumin ko guys. Pait ng gamot namin guys. Yummy ng puto kutsinta oh. Ay, puto leche flan. In-order na to guys. Big shout out Ate Flor, kapitbahay ko sa birthday ng apo mo. Thank you so much. Thank you so much and happy birthday.
Hindi na ako kakain ng kanin. Hapunan guys. Ito nang kainin ko. Hapunan na ito. Kasi alas singko na yata. Hmm, alas singko. Ito pala eh. Ilaw. Ito pala ilaw ko guys eh. Ayan, yung pala ilaw eh. Kitang-kita na yung mukha ko, itsura ko. Walang ilaw kanina, ayan. Okay guys, thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell for more updates to my upcoming videos. Hindi ko muna siyang inubos guys kasi may kakain pa. Okay guys, bye-bye. Keep safe everyone.